Hawakan mo na. Hawakan mo yung lapis, oh. Eto. Bilis na. Hindi yung puro kamay mo yung tinatatuan mo. Ito, tatuan mo. Sulat ka ng number 1. Nakita mo to? Lahat yan, babasahin mo. Sige na, basa.
Ayoko.
Simulan mo dun sa may unang-una.
Ayoko, ako nga magbabasa eh.
Ikaw nga sabi mo.
Ako lang magbabasa. Ayoko na.
O sige, intindi mo yung babasahin ko, ah. Susulat mo yung sagot mo dito sa papel. Hawakan mo. Susulat mo. Number 1 muna tayo. Hawakan mo. Dito. Hindi ko na uulitin pag binasa ko to para hindi kailangan pakinggan mo ng mabuti. Sige na. Pag binasa ko, hindi ko na uulitin. Kailangan tama yung sagot mo. Bilis, una. Sulat mo number 1. Number 1. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi ko alam. Bayawan ko.
Number 2. Tingnan natin, lagay mo. Number 1, di mo alam.
Ano ba kasi? Ang kulit. Naiyak na ako dito eh.
Tawagan mo si Sean. Alam kagad ni Sean yan.
Ang dali na. Number 2.
Hala, isesend sa teacher mo yan.
Isesend ko to sa teacher mo.
Para matalo mo si Sean.
Kasi yung number 1 kami.
Matatalo mo, para matalo mo si Sean.
Basahin mo
Wala nga din, babasahin ko pwede naman ako marunong eh.
Tale, Roblox daw yung test nyo.
Talo ka tuloy ni Sean. Dapat ay alamin mo na kaagad. Alamin mo na kaagad para matalo mo si Sean. Talo ka tuloy ni Sean.
Kukumpiskahin ko na yung cellphone mo. Hindi ka na makapag-cellphone.
Dumating pa naman yung charger niya. Ay, sus!
Hawakan mo na, number 1.
Inaasar mo ako eh.
Hindi kita inasar, sinasabi ko sa'yo yung totoo. Dali. Hawakan mo para hindi tangayin yung papel para makapagbasa na ako. Hawakan mo to.
Sa number 1, lalagyan mo lang ng star. 'Di ba mayroon dito number 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Ito naman yung mga picture. 1, 2, 3, 4, 5. Maglalagay ka dyan sa papel mo ng mga 1 hanggang 5 din na number. Tapos, yung number 1, lalagyan mo siya ng star kung ito, gawa siya ng tao.
Tao.
Kung halimbawa, dinrawing, pinainting, o kaya kahit anong drawing, basta ginawa siya ng tao. Pagka ganon, lalagyan mo siya ng star. Pero kung hindi naman siya dinrawing o kaya naman hindi siya art ng tao, gagawa mo siya ng moon.
Sulat ng Pilipino.
Okay? Madali lang, di ba? Kala mo kasi papahirapan kita eh. Oh, number 1, number 2, number 3, tsaka number 4, number 5. Lalagyan mo muna number 1. Hawakan mo, tatangayin yung papel mo. O, lapis mo. Tingnan mo yung mabuti ah. Hindi, titingnan mo mabuti yung picture. Pagka yung picture, nakita mo, dinrawing siya ng isang sikat na tao. Halimbawa, mga ano siya, yung magaling yung mga kilalang mga pintor. Lalagyan mo siya ng star, ibig sabihin, ano yon, high quality yung gawa. Ibig sabihin, magaling. Pero pagka naman hindi magaling yung, hindi kilala yung tao na nagpinta. Halimbawa, ang nagpinta, nagdrawing lang nito, kapitbahay mo. O kaya dinrawing lang ng kalaro mo. Eh, hindi pwede yun. Ano yung lalagay mo lang dito? Yung hindi mo naman kilala yung gumawa. Ibig sabihin, hindi magaling yung artist. Moon ang ilalagay mo. Ibig sabihin, hindi siya maganong magaling. Pero pagka naman maganda yung pagkakadrawing at kilala yung tao na yon, pintor na yon, ilalagay mo sa kanya star.
Paano pag di kilala?
Pag hindi kilala, lalagyan mo siya ng moon.
Pag pangit.
Pag pangit-pangit makikita mo agad yun eh. Pagka yung pagkakadrawing, maganda yung pagkakadrawing, parang totoo. O kaya naman kakaiba. Ano, parang totoong tao talaga o kaya totoong drawing talaga. Ibig sabihin, magaling yung nagpinta na yon. Lalagyan mo siya ng star. Pero pagka yung nagdrawing, kayang-kaya ng kapatid mo, kayang-kaya ni kuya mo, eh, kahit ako, kayang-kaya kong i-drawing. Alam mo, kayang-kaya kong i-drawing. Eh, lalagyan mo lang siya ng moon. Ano pa rin yun? Ibig sabihin nun, ibig sabihin kasi,
Hindi ko naman kilala kung sino nag-drawing nito eh.
Oo nga, hindi naman importante yun.
oh, ang ibig sabihin kasi ng star, ibig sabihin, magaling yung nagdrawing. Pagka naman moon, magaling din yung nagdrawing, kaso nga lang, hindi siya kilala. Siguro minsan-minsan lang siya nagdo-drawing, kaya ganun lang yung kaya niyang i-drawing. Kaya moon ang ilalagay mo. Dalawa lang pagpipilian mo, moon tsaka star.
Okay? Tititigan mo lang tong picture, tapos ilalagay mo na dito sa papel mo kung star ba siya or moon. Walang maling sagot dito. Lahat yan tama. Ang mahalaga, ikaw yung sumagot.
Lagay mo, 1, 2.
Tsaka kung ano yung nasa isip mo, kung sa tingin mo maganda, lagyan mo siya ng star. Kung sa tingin mo pangit, lagyan mo pa rin, lagyan mo ng moon. O, go na. Kasi ikaw yun naman yung magdidesisyon dyan kung maganda ba o pangit yung drawing eh. Hindi naman yung ibang tao. Ikaw yung magdidesisyon kung maganda yung drawing. Pag maganda, nagandahan ka, ibig sabihin, lagyan mo siya ng star. Pag hindi ka nagandahan, sabi mo, kayang-kaya ko nga i-drawing to eh. Kahit ako, kaya ko tong i-drawing eh. Lalalagyan mo lang siya ng moon. Okay? Okay, number 1. Titigan mo nang mabuti ah.
Umiyak!
Huwag kang umiyak. Kasi madali lang naman yan. Star, lalagyan mo lang ng star eh. Pagkapangit naman, ito yung moon oh. Ayun oh, ganun lang oh. Kalahati lang siya ng bilog.
Umiyak! Umiyak!
Sige na, number 1. Madali lang yan. Baka nga si Samsam, alam na alam ni Samsam yan. Pag si Samsam yung tinanong ko niyan. Ah, alam ko yan pa.
Baka pati si Sky.
O, di ba? Alam ko yan, maganda yung drawing. Pag maganda yung drawing, aba, magaling na tao yung nagpinto na to.
Tignan mo muna lahat. Tignan mo lahat.
Check mo muna, tingnan mo muna yung number 1, tapos tingnan mo din yung number 2.
Kung ano yung mga naiba.
Kung ano yung mga pagkakaiba niya para, kayang-kaya ko i-drawing to ah. Pag kayang-kaya mo i-drawing yan, kaya mong gayahin. Ibig sabihin, kung sa tingin mo, kayang-kaya i-drawing ni kuya mo, moon yun. Pero pagka alam mong hindi kaya ni kuya i-drawing tong ganito, ibig sabihin, star yun, magaling yung naggumawa nun. O go, number 1.
Tapos lahat. <laughs> Eh, ano?
Number 1 muna, ano yung sa tingin mo?
Moon.
Sa number 1, wag mong kuyang anuhin. Kayang-kaya mo yan. O, ano number 1? Hindi walang mali dyan. Ang mahalaga, ikaw yung nagsagot. Kung sa tingin mo, pang star siya, edi pang star. Pero sa tingin mo, pagka pang moon lang, edi moon. Hindi magagalit teacher mo dyan sa sagot mo. Kasi ikaw yung nagsagot niyan. Ang maganda lang niyan, kung ano yung nasa loob mo, kung ano sa tingin mo yung pagkakadrawing niyon, kung pang star ba siya, pang moon ba siya. Tapos mamaya tanggalin mo na yung tattoo mo. O, sige ka na. Okay, number 2 na. Number 2 ka na. Number 2. Okay, number 3 naman.
Anong number ka na? 5 ka na? Tingnan mo nga. O, dali lang naman. Okay, tingnan natin sagot mo ha. Tapos na. Okay, tingnan natin number 1. Patingin ko muna. Tingnan natin number 1 mo. Number 1, star. Ah, okay. Star ka dyan. Number 2, moon. Ano number 2? Ah, yun. Okay, number 3. Star. Number 3. Ah, okay. Star. Number 4, moon. Ah, okay, moon. Number 4, moon. Then number 5, star. Okay, number 5. Okay, star. Okay, good.